Good morning! Good morning! Asa man si Ana? Dara dara. Ang mga student nato ato i-drop sa school. <laughs> Say hi sad mo oy sa akong vlog.
Hi.
<laughs> Mga late na na sila kay actually wala na jud tarong karong klase no kay patapos na ang school ba. So next April fifteen no?
Mm.
Mag April fifteen ila na moving up. So moving up ceremony. So mo na karon nag-comply na lang sila sa ilahang mga projects, then ang mga reportings, pero wala na jud totally nga kanang ga-class na gyud pare sa una nga normal mag-start yung eight. So karon na nine na gani. <laughs> So mao pa'y pagikan nila. So see you there, mga unta og ngoyong. Kinsay nakarelate sa ngoyong sa San Carlos? Ka-relate mo an? Ana, kay baw kag ngoyong sa San Carlos?
Wala.
Wala. Ikaw K M?
Wala ko. Mm.
Oh. Lami kay ang ngoyong sa San Carlos. So mao na mo adto ta didto. Okay guys, see you there. Okay girls, amping mo girls.
Yes. Bye.
Na una, oh, okay ra diha sad. Bye.
Bye.
Abi na ko gadto ta diretso sa Nguyungan. Nguyungan <laughs> sa may San Carlos para lunch. Dili pa di ay mga pa ta sa Ayala kay napatay laing paliton, so adto ta mag-lunch. So inigday nang tatong pauli mo hapit ta dito sa Nguyong. Going inside. Ojord. Arita sa Ojord's mag-lunch. Hummus. Then this is the bread. Mm. Uy, kabalo mo, lami kaayo ang cake sa Ojord's. So, naa di ang ilang main dito sa Crossroads. So, next time, matuo na to dito sa Crossroads ang Cafe George. Kay tuwa dito ang lami kay nga cake, promise. Lami jud ang ilang cake. Kay daghan ko nasuwayan nga mga cake cake, pero mga cake cake di ay dili jud sila tinuod nga cake <laughs> bitaw joke. Next time matuo na to ang George sa da, sa Crossroads. So atong i-video na pohon para nagi evidence ba. <laughs> So di aday ta karon diri sa rooftop diri sa Ayala. Oh, nice kay diri nga park. So mang grocery na ta. We're going down kay mang grocery ta. Ay. Asa ni mong piluka day? <laughs> It's a rainy Sunday. Kusog ang ulan we. We're going out no. Gikan gikan ta nagsimba, so mag-lunch ta ato ta sa Samgyupsal. And then after ani moadto ta sa balay sa akong kauban ni Villa. So, at least naa ta sa basement ng park no, walay ulan. <laughs> Okay ra kay sa gawas pa ta naka-park, wala basta kay ta pagawas nato. So di ata diri karon sa Mactan. Unsa ni diri nak Mactan? Mactan Town Square? <laughs> Mactan Town Square. So, as what I told you, today is Sunday. And then, after eating siguro, I don't know kung makaadto pa ba ko sa balay sa akong friend kay naa mi murag magbanding-banding mi ba. But still the rain is, ay, I hope moundang ining ulan na we. Kay og di, murag di jud ko kaday gadto, tanawa gani ah.
People to kung ipakita sa kanila yung show, yung social media serving others. So,
Ay, kabayo. So attack na ta, attack. So ilang food dire ay.
Busog na ang sawa. <laughs> Busog ka oy. Ano totally busog jud kayo kanang enough lang ba nga masud sa atong tiyan para dili kayo magsakit atong tiyan sa kabusog. So now ning stop na gid ang ulan. Makaadto na kita dito sa balay dito sa Villas Malga Magallanes, yeah, Villas Magallanes. Adto ta didto kay medyo magtapok-tapok lang ta ba. See you there. Ay, salamat akong yuta. Wa gid intawon nila ngano wala man nila lugwayig kabaw diri oy or baka mahurot ning sagbot. Ay, Ginoo ko. Labong pa jud kaayo gihapon. Kinsa may naay kabaw or baka diha, dal-a ninyo diri sa akong yuta oh, diri sa akong bakanteng yuta oh. Isa ni ka hektarya. Labong na kaayo. Ay, Ginoo, maluoy intawon mo. Tabangi ko ninyo kay mahal na kay magpa magpamower karon sa mga sagbot uy. Medyo layo-layo pa gid atong lakawon. Galuspad lang agi nimo day. Layo-layo pa jud atong lakawon. Murag naa naman siguro sila dito tanan oy. Murag ako'y wala pa niabot or unsa ba. Kay after sa church man gud, ni kuan na dayon ko, ni gawas na ko, wala na ko nag nag-consolidation, <laughs> nag-consolidate sa kong mga kauban. Anyways, dool raman. Dire raman noon sod sa Villas. At least ba taligsik-taligsik ra, di kita maabtag ulan dire nga kusog. Bahalag maulan og kusog basta naa na to sud sa ilang balay. <laughs> Di ba? Murag last year man siguro to diri mi sa ilahang clubhouse. Mm. Dito sa likod, swimming pool, kini atubangan, basketball court, pwede sad ka mag tennis court, kay naa sad sila diri. So karon adto na ta sa ilang balay. So mo na mag-walking ra ta. Anyways, duol ra man. Labing kaayo magtiayon oh, bisag mga gores na oh. Kahit maputi na ang buhok ko. Holding hands kay sila ha, mga balay diri gwapo kaayo. I-off lang nako. Naa jud tay peace of mind magpuyo diri kay mingaw. Labi nag labi nag naa kay kwarta. Sus, naa jud kay peace of mind ug mas labaw pa jud naa kay peace of mind ug naa kay Jesus Christ sa imong kinabuhi. Mao jud ni pinakaimportante, no? Jesus Christ is our savior. Ay, duol na ta. Nigabot aning eskinahay, nigliko mao na dayon.
Hmm. Ambot na na ba kato ko mga kauban. <laughs> Basta ning una ko kay nag-lunch pa mi ba. Hmm, ang sakyanan ni Villa. O diri ta moliko. Ah, nasa day nang namutol og mga kahoy. So kining balaya dili ning green, kining tapad. Kini siya o kini. Hello. Mura magmingaw. Mura magmingaw. Naa ba kay tao? Close lagi. Lagi.
Ali na!
Lahi! How can I open the gate?
Ala! Nairo?
Nagiro!
Di ba mahadlok na lang ako. Ay,
Kini mao ni?
Milan! Kuha na sa Milan.
You open?
Basta na iro ba mo?
Magdadako mo.
Wala ka.
Hala ka.